So, hello guys, mga gyud ta guys.
Mall.
Uy, mo ni lutong probinsya guys. Mo ni lutong pinobre guys, pero sosyal kay mahalon kay ang iskalop guys, pero pamunit ra day namo ni guys ha. Mm.
Guys, gani na kuan ko dayo.
Mm, sarap. So gahapon
Nami siya nga personal mo kwarto ba?
gahapon ra mi walay kaog luto guys kay ngano nangadto man gud mig
Okay na yung kwarto niya.
Dili nga na langga day.
kanang bakasyon ba guys didto nga lugar.
Pag masuko na siya nimo, kasi pag nag-estatwa ka siyang atubangan, never ka ni pansinon day.
Naay kusinera guys, pero ang kusinera guys dili siya magluto para sa tanan.
Ingana na siya.
Kung magluto man gamay ra dili masigo sa tanan kay daghan kay ming mga siyempre daghan kay ming mga
Basta na si Oni,
Si Jeje.
katulong ba.
Isa.
So wa gyud mi kaon-kaon guys og luto.
Jeje. Ikuan ako niya unsa man unsa man ana siya kung napalay taghan ako sila clearance kay dili na mao akong gianhi diri pero kung napalay tambal sa kasing-kasing nga bato palit mo.
Karon pa mi nangaon og luto guys. Mm. Sarap. So mura ra pud mig nasa Pilipinas guys kay naman may kamunggay, sibuyas dahon, kamatis.
Kay Boss Mark oy. Kung okay ra ko na Jen kay naa wa ko'y laing masulti nimo.
So ana ra siya, wala na nay asin kay ang kanang kinhason dire. Parat na siya daan guys, natimpla na siya.
Believe kay ko sa imuha ha.
So masarap talaga.
Nagpili na ko siya day siya nga wala daw ko sa day ana lang ba.
Mm. Huwag na kayong kumontra dyan, magtagalog ako kasi yung mga Tagalog hindi nakakaintindi ng Bisaya.
Ana siya nga aware
Lami ra magyapon na siya.
Hmm, di ba? Sana all.
Ana man na siya nga klase.
Siya naka-ten na ka ginana Pians na tulo nga Pians naka-ten na ka Pians nga ilang bulan nangabungawan na ko nangabagi ko nga wala pa jud Jen wala inana si ar an ang an nga tagaluto sa una Jen mas lami pa ni Kirara na man ni makayo na kay machine ni Kirara pero di man na nagagamit siya.
Hoy. Ayaw mo panaway sa akong kinan-an ha. Kining ana kinan-ag army, army worm. So yun lang guys. Thank you sa pag-like and pag-follow sa aking mga vid.
Pero ambot lang Jen kung saan ko nila wala ko labot Jen kay wa ko kabalo kaya kami po si Kirara kung isgot ko si Kirara wala man po ko kay ko kailangan yung mga inana di oy nga kauban ra siya nga ako Pians na napila day siya nga kanang bitang kanang bitang katawa din ng duha day.
Ako yung ah, hindi na ako marunong magsalita kasi kumakain ako, wag na kayo maingay dyan. Bahala na kayo mag-intindi ha. Ah, basta gigutom ko, bahala na nang vlogan na diha. So, thank you guys.
Kaya mo?
Bye-bye. Tigilan na natin to kasi ano, kain muna ako.
Nga unsa diay na siya? Nga.
<laughs> Bye!